Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon araw, ipakita ko po sa inyo kung magkano ang monthly earnings ni bemaks tv.
At ngayon mga guys, nandito na tayo sa Social Blade. At punta na tayo sa channel ni bemaks tv mga guys. Pwede nyo rin gamitin ang pangalan ng kanyang channel at saka link. Depende sa inyo kung saan dyan yung mas pabor para i-connect natin doon sa ating Social Blade para masimulan na po natin ma-stock ang buong kita ni bemaks tv na kanyang channel, yung monthly earnings niya. Bale ito na yun guys, yung channel ni bemaks tv. Bale meron na siyang million plus na subscribers. At ngayon, dito natin kukuhanin ang tamang estimated earnings ni bemaks tv, yung sa monthly niya. At dito sa malaki na counted guys na sahod niya, yung 29K, hindi po ito yung tama na gagamitin natin sa pag-estimate ng earnings ni Bemaks. Bali dito po tayo sa 1.8K na earnings. Ito po yung tunay na earnings ni bemaks tv na pwede gamitin sa pag-calculate kung magkano talaga yung buong kita ni bemaks tv ng kanyang monthly earnings. Ang gagawin natin dito guys, yung 1,800 na earnings ni Bemaks, ang gawin natin dito is i-times 3 po siya guys. Ito po yung tamang proseso para makuha natin yung saktong earnings ni Bemaks. Hindi po tayo basta-basta mag-estimate na hindi tama. Hindi maganda yung pasobrahan natin yung estimated earnings ni Bemaks na hindi naman totoo. Ito talaga yung ang tamang proseso guys. I-times 3 lang po siya yung pinakamaliit na earnings ni Bemaks. At ngayon guys, tapos natin siya na times 3. At ngayon, i-times pa natin siya sa Philippine dollar. 55.77 po siya guys, yung value nating piso into dollar. At dito natin malaman kung magkano lahat yung earnings ni bemaks tv sa isang buwan. Bale ito yun guys, yung total earnings niya, 300,000 plus yung buong kita niya sa isang buwan. Ito po yung totoong computation guys. Bale, kinuha po natin dito yung pinaka-sure niya na monthly earnings. Hindi naman siya gaano ka-perfect guys kasi stalker lang tayo.
At least nakuha po natin yung pinaka 99% ng kanyang earnings. Bali itong sistema na computation guys, bali kinuha po natin dito yung pinaka-sure niya na total. May sobra pa to guys, pataas ng konti. Yung sobra hindi natin makuha kasi stalker lang tayo. At least makuha po natin yung 99% na pag-stock po natin ng kanyang earnings. Yun po ang totoo mga guys. At ngayon mga guys, pag gusto po natin i-stock yung kanyang yearly earnings, yung buong kita niya sa isang taon, same procedure lang po guys sa monthly na procedure. Bale, times 3 lang ulit yung pinakamaliit niya na earnings sa isang taon. At sa pagkatapos i-times natin siya sa value ng Philippine dollar mga guys, para malaman natin kung magkano ang total niya sa isang taon na earnings. So ito guys, ito yung pinaka-sure na earnings sa isang taon. May sobra pa man to ng konti, at least konti lang yung hindi natin makuha sa total. At take note po mga guys, hindi po basihan ang dami ng subscribers sa pagbablog. Depende po yun sa views. Walang kwenta yung maraming subscribers mga guys. Pag yung views natin is bumaba na siya, humihina na. Pag humihina na yung views natin mga guys, ang mangyari is bumaba po yung earnings natin. Yun po ang totoo mga guys. Kaya thank you po sa panood ng aking mga videos mga guys. And God bless po sa ating lahat.